So ito nga yung Ghaf tree na may bulaklak na maliliit na uh, yellowish na parang whitish. So this is the national tree of U A E. Ano-ano ba yung mga puno at halaman na nakikita dito sa park? So tara guys, samahan nyo ako. Uh, sasabihin ko sa inyo kung ano-ano yung mga puno na nandito sa park. Halaman na nandito sa park. Sa abot ng aking memory. Kasi meron na ako dating vlog dito na sabi ko na kung ano mga puno ang marami rito. So ngayon samahan nyo uli ako. Ano-ano ba yung mga puno at halaman na nandito sa park? So tara guys, nagwo-walk muli tayo. Ano-ano ba yung mga puno na nandito? Parang masarap yung hangin ngayon guys ha. Ayan. So eto, anong puno ba to? Guys, eto yung mga ano, uh, flowering trees na family ng sinasabi kong yellow bell. Pero ang bulaklak nito hindi yellow. Ah, parang whitish na pinkish. Ayan o, ganyan o. Ayan. Kita nyo ba? Ayan siya, mataas. Ayun, maliit. Tapos eh mga to, cedar tree. Lalapitan natin ang mga yan. So marami ding flame trees. Eto, flame tree. Ayan, ang ganda nito eh. Wala na silang mga bulaklak. Ah, yung mga iba meron pa pero konti na lang. Diba? Ayun o, bulaklak niyo. Kita nyo ba yan? Let's zoom it. Ayan. Ayan o. So may mga bulaklak at may mga bunga rin yan. Ayan, nakita nyo yan? Asan ba? Ayan o. Yung parang ahas na yan. <laughs> Bunga niyan. Tapos pagka uh, ano na, tuyo na, ayun o. Kita nyo ba yan? Ayan o, ayan o. Ayan. So punta tayo dito guys. Maraming mga puno rito. Doon tayo. Let's go over there. Eto guys yung ano, yung mabango yung bulaklak niya paggabi. May mga bulaklak yan na puti. Eto ay yung neem tree. Ayan. Tapos eto guys, marami ding ano, uh, benefits. Nagagamit itong, yung sap niya daw, ginagamit as a shampoo, tapos insect repellent. Ayan. Maingay. Kasi merong ano, naglilinis na may make up ng ano, ng mga dahon-dahon. Ayan guys, marami dito. Pinakamaraming puno dito sa park. Hindi lang dito sa kinakatayuan natin o kinalalagyan natin ay ang mga neem tree. Tapos meron ding cedar tree. Tapos meron din yung mga Uh, ibang varieties ng acacia. Tapos merong yan, oh, namumulaklak ng ano, dilaw, parang flame tree. Tapos ito, uh, nakalimutan ko ang tawag ng mga bulaklak na to. Cordia, parang gano'n. Ayan, marami ding klase ng puno. Tapos may, may mga ano dun, uh, flame tree na orange or red ang bulaklak. Pero eto, napakarami guys. Ang kintab pa man din, ang kintab, ang lago pa man din ng mga ano dahon niya. Oh. Tapos may gaff tree pala ito, gaff tree yan. Ah, uh, yan yung ano, yan yung national tree ng U A E. Dati nga akala kong national tree ng U A E yung dates. Hindi pala. Ayan. Dito tayo. Pakita ko sa inyo yung mga, ang dami oh, kita, kitang kita. Akala ko kasi ng mga nakalipas na ano araw, ano, uh, naglalagas na yung dahon, ganyan no, parang ganyan, nagdidilaw-dilaw na siya. Pero hindi, parang palago ng palago, pag-green ng pag-green at parami ng parami ang bunga. Nagkakandalaglag. Ayan oh, tingnan nyo oh. Ang dami pati mga ibon dito. Ayan oh. Di ba? So ito yung nagiging parang ano, uh, parang source ng air, naglilinis ng ano, air purifier dito sa park. Kasi ang mga puno talaga ang ano, ang naglilinis ng ating mga toxic sa air, nagtatanggal ng toxic sa air. Ayan, ang dami pa yan. Oh, ayan, oh, ang dami oh. So ayan, oh. Ang dami. Ay, grabe, ang dami nagkakandahulog. <laughs> Ayan. Ayan, mahuhulugan ka na lang. Neem tree. Dati nung mga tuyo ang mga to, makikita mo na lang dyan, tumutubo, maliliit. So nagbabalak din akong mag-uwi dati. Ayun, may ibon dun. Ayan o, ibon. Kita nyo ba yun, ibon? So eto. Eto yung Korean Yellow Bell. Maganda ang bulaklak niyan. Pakita ko sa inyo ang bulaklak niya. Ayan o. Ano yung maingay? Ayan na bulaklak niya oh. Parang late siya na mulaklak ngayon. Dati ang dami namumulaklak na marami.
Ito naman yung, nakalimutan ko, cordia ba to? Tinatawag kong cordia. Ayan. Ito yung magaspang ang dahon. Ayan na. Tapos kapag ka brown siya, brittle siya. Pag ginanon mo, wala, madudurog siya na maliliit. So ito naman yung ano, spider plant. Ang ganda din ng bulaklak nito eh. Ayan oh. Ito, ito yung ghaf tree. Para siyang ano guys, hanging ano, yung ano niya, yung dulo niya, ano ba tawag yun, sanga-sanga niya, parang hanging ano siya. Ayan oh. May bulaklak din ito na maliliit na ano, puti. Tapos yung bunga niya, correct me if I'm not wrong, para siyang ano, uh, maliliit na ano, maliliit na sitaw. <laughs> Tapos meron din akong nakitang ano rito guys, sampalok. Yung banda doon sa park, ang lalaking sampalok, giant sampalok. Hindi ko siya natikman kasi mataas. Pero parang sampalok pati yung puno. Kaso lang para siyang ano, uh, giant. Para siyang hybrid. So ito nga yung ghaf tree na may bulaklak na maliliit na uh, yellowish na parang whitish. So this is the national tree of U A E. Ayan, ghaf tree. So dahil maraming puno rito guys, marami ding ano, ibon. Yung mga ibon dito actually hindi naman from, hindi, I mean hindi sila native sa ano, sa Middle East. So ini-import siguro nila galing sa ibang bansa. Kasi may crow dito, may uh, uh, dove, ah, ganun. So eto, ayan, no, nagiging pangitlugan ng ano yan. Etong fox, foxtails, foxtail grass to, di ba? Ayan. Ang ganda nito pagka yung green-green pa siya. Tapos maraming bulaklak na ganyan. Ayan. Nagiging pangitlugan ng ano to, ng mga pato, <laughs> ganun. Kasi tingnan nyo, ang daming mga ano, taguan ng mga itik, ganyan. Yung pala may mga itlog-itlog na dyan. So ito yung baby ghaf tree. Ayan. Ayan, ang ganda yo. Pero parang ano, parang marami akong nakikitang ghaf tree na dahil siguro sa kapal or ano, uh, bigat ng trunk niya, napuputol. Hindi parang yung national tree natin na Nara na matibay. Ayan.
So ano pang mga makikitang puno rito? Ano pang puno meron dito? Makikita dito sa park. Ayan, may anahaw. Oo, meron ding, marami ding anahaw dito. Anahaw tree. Actually, ayan, oh, anahaw tree rin yan. Anahaw tree. Tapos marami ding flowering plants tulad nito. Ito yung ano eh, uh, fam family ng jet, jet, Jatropha. Ayan, ang ganda nito. Ayan guys, oh. Against the light lang tayo. Dito tayo. Ayan, oh. Oh. Maganda tong ano na to, no? Itong bulaklak na ito. So, ayan. Ano-ano ba yung makikita ng mga puno, mga halaman dito sa park? So, sabihin ko sa inyo, base sa kakayanan ko, sa mem sa ano, kung matandaan ko pa yung mga pang pangalan nila. Kasi nag-vlog na rin ako dati sa mga puno rito eh. Eto, di ko rin alam kung anong ano ito eh. Pangalan ng halaman na ito. Ginagawang ano to, sa bakod. Ayan o. Di ko alam kung anong tawag dito guys. Please comments below kung alam niyo yung tawag niyo sa halamang ito. Ayan o. Maganda siyang pang fence. I-trim-trim nyo lang sila ng ganyan o. Ayan o. Eto, ginawa siyang fence, di ba? Hindi ko alam kung anong tawag sa halamang ito. So ito yung ghaf tree guys. Nakikita nyo yung mga yan? Pino ang dahon. Tapos mga puno, parang yung puno nila parang ano, matitigas na kahoy na uh, di ko ano, di ko mawari kung matibay or ano siya. Pakita ko sa inyo ha, lapitan natin. Meron akong dalawang nakitang ghaf tree rito. Isang ganito, mga pino nga. Fine yung dahon, tapos maliliit ang bunga. Tapos meron din ganito, medyo malalaki yung bunga, ay yung dahon, plus malalaki din yung bunga. Ayan guys, oh, kita nyo ba? Ayan oh. So eto yung ghaf tree, tapos meron silang bukol-bukol sa puno. Hindi ko lang alam kung ano, kung ano yun. So ito yung sinasabi kong medyo malalaki yung, medyo bilugan at malalaki yung dahon. Ayan. Tapos ito yung mga pino. Pino yung dahon. Same lang din sila ng ano, ng puno eh. Ayan oh. Tapos matatangkad at maliliit yung ano, yung bunga. Tapos eto guys oh. Eto naman yung medyo malalaki yung bu yung ano bunga, tapos medyo malalaki yung dahon. Ayan, tapos eto yung ano puno niya. Ito yung sinasabi ko may bukol-bukol yung ano puno niya. So may mga bunga itong ano, parang bayabas ang style. Green siya, tapos magyeyelo, tapos malalaglag. Tapos pinupulot nila, kinakain. Natikman ko na rin. Para siyang ano, uh, ano ba yan?
Ang bayabas kasi matamis na parang ano eh, na may pagka sour, di ba, na konti. Ito parang matamis siya na parang mapakla. Hindi siya mapakla, parang ano, matamis na parang dry lang, ganun. Tapos, ano ba kahin, kahalin tulad nito? Hindi ko na ma, ano, maalala. So, ayan, ano pa ba? Oh, so, dito rin guys, may mga palm trees or dates. Ipil-ipil, meron din dito. Ayan oh, mga ipil-ipil yan, yung brown na yan. Maraming puno rito. So, ito mga puno na ito, lahat. Ah, uh, bas, sa base. <laughs> Okay, base sa aking kaalaman, mga in-import galing sa ibang bansa. Kasi hindi naman sila native sa uh, disyerto eh, di ba? Itong ipil-ipil, tapos yung acacia, tapos yung mga ibang puno. So yung mga gaff tree, ayan, uh, cedar tree. So yan guys ay native sa ano, sa disyerto dito sa Middle East. So ayan, neem tree siya. Tapos ito yung malaking puno ng ano, cedar tree. Nagdidilig sila guys. Uh, ayan guys, so malaking puno ng ano, ng cedra. Sidra. Ang spelling niya ng sidra, uh, ano, S I D R E. E A pala, sorry. So okay guys, maraming maraming salamat sa pagsama nyo sa akin sa umagang ito. So habang naglalakad-lakad tayo, nag-share na rin tayo ng konting kaalaman. Lagi nating i-take yung opportunity na makapagbigay ng konting alaman, makatulong sa mga kapwa natin. Sa pamamagitan ng pagbablog-vlog ko, eh, nakikita natin yung mga ano, halaman. Eto guys, ano, uh, bulaklak ito, namumulaklak, may puno na ano, parang family siya ng sinasabi kong Korean bell. Yellow Korean bell. Ito kasi, ano, uh, parang pinkish. Nagpipink na white yung ano, da, bulaklak niya. Tapos yung Korean yellow bell, syempre dahil yellow bell, yellow yung bulaklak niya. Pero parehas sila ng ano, parehas sila ng puno at dahon halos. So alam ko talagang mag ano sila, magkapamilya sila. So ayan, mga cedar tree, ang lalaki nila. Ayan na, may maliliit, may malalaki. So eto, family din ito ng ano, ng ano, uh, fig. Family ito ng ficus. Hindi, sorry guys, hindi fig. Family siya ng ficus. Hindi ko alam kung anong tawag yan. Pero alam ko family ito ng ficus eh. Ang ficus ba at saka fig tree ay mag-relative sila. <laughs> Oh, init. So ayan, marami talaga rito ang ano, neem tree. Ayan, neem tree din yan, yan, yan. Ayan, nasa ilalim natin, ito neem tree pa. So okay guys, maraming maraming salamat. Hanggang dito na lang tayo. Please, humihingi po ako ng suporta. Pa-subscribe po. At huwag kalimutang pindutin yung notification bell dyan sa baba. Kung di pa kayo nakasubscribe, subscribe na kayo. Okay. Happy Sunday sa ating lahat. Ingat po tayo. Kapag uh, nasa Middle East tayo at naglakad-lakad, magdala kayo ng tubig at pamunas ng pawis. At mag-sweater na rin kayo. Tulad ko, nakasweater ako ngayon, may dala akong tubig at meron akong tissue pamunas ng pawis. Ang sarap ng hangin, no? Okay guys, happy Sunday sa ating lahat. Ingat kayo. Have a good day ahead. And God bless.